Uh, magandang araw sa inyong lahat na narito sa ating online webinar. Ako ay, ang pangalan ko ay Anilob Zarek Peñalosa, mag-aaral ng Cavite State University, Terese Campus, mula sa Department ng Hospitality Management. Uh, bago ang lahat, gusto kong ibahagi sa inyo ang pamagat ng ating webinar programang pangmasa, jeepney pays out ihinto para sa mga estudyante at empleyado. Bago pang strike noong Abril 20, 2024, naglunsad na noong 2017 ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ng Pilipinas ang Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVM na may layuning palitan ng mga tradisyonal na jeepney na gumagamit ng gasolina at palitan ng electrical vehicle. O mas kilala natin ngayon bilang e-jeep. Ang jeepney ay bahagi na ng ating mamumuhayo nang o parte na ng ating buhay bilang isang Pilipino sa pang-araw-araw nating ginagawa katulad ng pagpunta sa eskwelahan o sa trabaho bilang isang minimum wage earner na kadalasan nagkatrabaho sa mga factory or industrial company kelerin ang jeepney bilang hari ng kalsada kung babanggitin dito sa atin sa Pilipinas sa Pilipinas mayroong hindi bababa sa 240,000 na jeepney kung saan halos 55,000 nito ay nasa Metro Manila na nag-aambag ng mga greenhouse gases uh, kaya sa tingin ko ito yung pinaka posibleng dahilan kung bakit naglunsad ang L LTFRB ng programang ito. Layunin ng programa na mabawasan ng CO2 emissions. Ang CO2 ay isang uri ng greenhouse gas na nagmula sa aktividad tulad ng pagsunog ng fossil fuels. Habang tinitiyak na habang tinitiyak ang seguridad at kita ng trabaho, pati na rin ng benepisyo sa pag ng mga manggagawang jeep, jeepney driver. <coughs> Noong Disyembre 2023 at Abril 2024, nagsampa ng petisyon ang mga grupong transportasyon sa Korte Suprema upang humiling ng temporary restraining order laban sa PUMB. Bukod dito, bukod sa nangyayang incidenting ito, maaaring labagin ng PUM, -P, P ang karapatan ng mga driver ng jeepney sa makatarungang trabaho at kabuhayan. Dahil kinakailang isuko ng mga jeepney driver yung kanilang jeep unit at mawalan at mayiging sanhi ito ng pagkawalan trabaho nila. kung hindi nila ito sasama sa kanilang, prang, kanilang mga prangkisa. prangkisa. <clears throat> Ayon sa United Nations Framework Convention on Climate Change o UNFCCC, ang makatarungang transi transition ay dapat magpakita ng paggalang sa kalayaan ng asosasyon. Isang pangunahing karapatan ng magagawa at international na pamayanan sa paggawa protection mula sa pagkawala ng trabaho, sapat na suporta sa panahon ng transisyon, at pagsanay para sa mga displaced na manggagawa. Naglungsad ang mga kaugnay na ahensya ng gobyerno ng mga mahalagang programa tulad ng Entrepreneur Program, na naglalayo magbigay ng tulong kabuhayan sa mga displays na mga gawa sa sektor ng transportasyon. Kabilang ang mga starter kit ng kabuhayan na nagkakahalagang 30,000 pesos o tinatayang 500 US dollars kasama ang pagsanay sa mga kasanayan tulad ng baking, carpentry, kar panahi at pagluluto. Gayun pa man, ang mga programang ito ay dapat ipatupad sa sistema na magditiyak ng matatag na trabaho at pangmatagalang kita para sa mga driver at jeepney sa kanilang mga pamilya. Ang layunin ng pag-aaral natin ito ay upang mas maintindihan at makagawa tayo ng paraan upang pigilan ang pag-face out ng jeepney, ng mga tradisyonal na jeepney dahil ito ay pagkakakilan lang ng mga Pilipino sa bansang Pilipinas at maaari namang solusyonan ang problema ng greenhouse gas sa pamamagitan ng papa, pagpapahusay palalo ng mga traditional na jeep. Kabilang sa mga sa ating layunin ang, ang tatlong mga sumusunod. Maiwasan una upang maiwasan ang pagtanggal ng tuluyan sa mga traditional na jeepney kung saan parte ito ng kultura at pagkakakilala ng mga, ng mga Pilipino. Pangalawa, upang makaisip ng paraan para tulungan ng mga empleyado at mga estudyante na lubhang rin na makakaranas ng pagbabago dahil sa magaganap na pagmomodernize ng mga jeep. Mala Pangatlo, malaman kung makakatulong ba sa sambayan ng Pilipino ang modernize ng mga jeep um, narito ngayon sa ating webinar ang isa sa ating mga tagapagsalita na mula rin sa na mag-aaral din mula sa Cavite State University galing sa HM Department si Mr. Albert Munyos Sir Albert, magandang araw po may mga nais po kayong ibahagi sa amin na narito lahat sa webinar. Tingin niyo po sir, bakit hindi dapat alisin ang mga tradisyonal na jeep? Ang mga jeep ni ay mahalagang bahagi ng kasaysanas. Masalamin sa pagiging malikhain ng mga Pilipino ang pagtisa ng, ng mga Pilipino. Ang out nito ay maaari magdulot ng pagkawala ng pambansang simbolo. Sindu... Hmm. Ito na operator at pagtaas ng pamasayap sa mga ordinal mga mamayan. Kabila ng modernisasyon, nanatiling malaga ang bilang abot kayang transportasyon para sa makararami. Okay po. Salamat po sa pagbabahagi ng ide at sa inyong mga opin at sa opinion niyo po, Mr. Albert Munoz. Um, para po sa ating mga tagapakinig na narito, Mr. Romuel Stephen Rolle at Mr. Joe Marquillo. Para po sa inyong tanong na to, Mr. Rolle. Bilang isang estudyante po, anong may babahagi mo bilang isang commuter kung ligtas pa po ba ang pagsakay sa mga traditional na jeep sa panahong to? So, ibig sabihin nyo po doon is, ang dapat lang po tanggalin ay eh, yung mga, kung tutuusin ay, uh, sorry po sa term, uh, yung mga bulok na po talaga na mga jeep na ginagamit pa rin pampasada, pang haraw-araw, no? Sangayon po ba kayo doon, Mr. Joma Arquillo? Ang dapat po talaga tanggalin is yung mga sobrang luma lang po talaga na jeepney, no? tingin niyo po? Yes po sir, dahil kadalasan po nakikita ko po yung nakikita ko po yung ibang jeep sa kalsada na yun nga po, pabulok na, tapos yung iba magaganda pa, kaya ayun, sangayon po kay Mr. Rogge. Okay, salamat po sa inyong mga partisipasyon. Um, na po tayo sa, nating, sa ating sunod na tagapagsalita. Mr. Denmark Ordonia ng Cavite State University Teresa Campus din po mula din sa Hospitality Management Department. Uh, Mr. Ordonia, magandang araw po. A ano po ang magiging benepisyo sa tingin nyo kung tuluyang tatanggalin ang mga traditional na okay. jeep? Maraming salamat, Mr. Anilob. Pero bago ang lahat, uh, mukhang tulog na ang ating mga tagapakinig. ah uh, mga tagapakinig, maaari bang mag-react kayo ng heart para malaman kung boy pa kayo or handa kayong makinig sa ating tatalakay ngayong araw. Maraming salamat. No. So ano nga ba ang ang makukuha natin benepisyo tungkol sa pagtanggal ng mga traditional na jeep sa ating bansa, no? Taong 2017 ay naghangad ang ating gobyerno ng pagmodernisado -pag, -pag, -pag ng jeep. At na ito ang naging solusyon nila upang pababain ang porsyento ng pollution sa ating bansa. Ngunit marami ang commuter at chopper ang hindi sangayon sa modernisadong ito. So bakit nga ba? No? Alamin muna natin ang binipisyo kung ano ang mangyayari kung tatanggalin nga ang mga traditional jeep? No, isa dito ang ang pagbaba nga ng porsyento ng polusyon. Totoo, bababa ang polusyon ng Pilipinas. At bukod pa doon, ay hindi nagagamit ang e-jeep ni ng mga gasolina dahil kumukuha ito ng enerhiya sa baterya na kapag ito ay puno ay tumatakbo ito hanggang 100 kilometers. No, at mayroon din itong built-in na solar power sa taas ng Egypt na tumatakbo hanggang 15 kilometers. Kaya kung pagsasamay ng lahat ng mga baterya ay tumatakbo ito ng hanggang 115 kilometers kung itong dalawang baterya na ito ay puno. At bukod pa doon, meron itong espasyo para sa ating mga kapwa na PWD. At meron din itong built-in na CCTV para din ma iwasan natin ang mga krimen na nanangyayari sa, sa loob ng Jeep. Dahil alam naman natin na walang pinipili ang mga masasamang tao maski sa mga Jeep ni ay nagkakaroon sila ng mga krimen. Kaya tunay na napakaganda ng Egypt ni sa panahon ngayon. No, at bukod pa doon, ang Egypt ni ay meron din air conditioner. No? Na wala ang traditional na jeep na ating nakasanayan. Pero bakit nga ba nagwelga ang mga tao? Dahil ito sa mga dahil ito sa kakulangan na kayang ibigay ng mga minimum wage earner. At bukod pa doon, hindi rin kayang ibigay ng gobyerno dahil 1.2 million pesos ang isang e-jeep ni. Kaya ganoon na lamang kung ipaglaban ng mga commuter at chopper ang jeep ni dahil ito ay napapanoon sa atin at ito ang nakakayanan ng mga Pilipino sa ating bansa, no? Maraming salamat po sa mga tagapinig. Um Mr. Anilog Thank you po. Salamat po sa inyong mga sinabi, Mr. Denmark Cordonia. May ising tanong lamang po. Kayo po ba ay pabor sa pagtanggal ng traditional na jeep? Uh, wala naman pong masama sa pagsangayon dito. Uh, kung ako ang tatanungin, pabor ako sa pagtanggal ng traditional na jeepney. Kung sasapat ang pondo, ng ating bansa kasi hindi naman masama na magkaroon ng Egypt ni, bagos ito yung mga kabuti pa sa ating bansa pero ang problema lang talaga isang pondo ng gobyerno at ang kayang ibigay ng mga minimum wage earner ng ating bansa yun na lamang talaga ang ang pumipigil sa pagangat ng ating bansa o ang pag-upgrade natin dahil tunay na na ang teknolohiya ay ay kailangan ang ating bansa ay kailangan na sumabay na sa teknolohiya na mayroon na yun. Salamat po. Um, bago po tayo mag-move on sa ating susunod na tagapagsalita, meron po bang tanong ang ating mga participants? Mr. Joma and Mr. Rumwell. Mr. Olie, yes po. Ano po? Ano po? Na implement po ito. Um base po sa aking karanasan bilang nakapag-commit na rin po ay halos parehas lang din po ng pamasahe. Ganun pa rin po at may discount din po yung mga students. Kagaya lang din po ng traditional na jeepney. Yes. Thank you din po. Mr. Joma, meron po ba silang katanungan? May tanong po kay Mr. Ordonia po. Okay. ah, uh, bakit po gusto ng LTFRB po na palitan yung mga traditional jeepney ng e-jeepney kahit lahat, kahit halos lahat ng mga driver ng traditional jeepney ay mawawala ng trabaho. At yung mga sasakyan po nila is uh, mawawalan ng, mawalan ng lugar sa bansa natin po. Balo magiging pribado po ba sila lahat o magiging ano na lang po, parang scrap na lang na basura. Yun lang po. Salamat po. Maraming salamat sa tanong mo, Mr. Joma. No? Kagaya nga ng sinabi ko, um, isa sa naisipin ng solusyon dito, ay ang pagmodernisado ng jeep pero hindi nila masyado na pag-isipan ito dahil nagbaba sila ng isang ng isang nag-implementasyon sila ng pag ng sa jeep nang hindi sa nang hindi pa sapat ng pondo, pondo. ng gobyerno hindi pa kayang um, ibigay ng mga minimum wage earner yun ang mga naging kamalian nila sa sa pagmodesana ng jeep kaya ayun ba naging matas uh, mataas kasi ang pollution dito sa ating bansa no mataas din ang krimen na nangyayari at isa ang industriya ng transportasyon sa jeep ang um, nag nag papalawak ng ng krimen ito sa bansa no dokol dun sa sinabi mo ng na magiging scrap na lang um so tingin ko kung magkakaroon ng Egypt dito sa ating bansa uh, maaaring maaring maging kasama na sa kung maaari, ah, kung maaaring maging matiwasay o maaring mawala na mga traditional na jeep. Uh, maaring masama na ang mga jeep sa mga national museum sa ating bansa upang makita pa ito ng mga susunod na henerasyon. No? At hindi naman natin nahayaan nakalimutan natin ang na mga nakalakayan natin na mga traditional na jeep. No? Salamat. Salamat po sa pagsagot, uh, Mr. Ardanya. Thank you po. Okay po, mabubo na po tayo sa ating susunod na tagapagsalita mula din po sa Cavite State University Hospitality Management Department, si Mr. John Raymond M. Miro. Uh, Mr. John Raymond, magandang araw po. Tingin niyo po ba sasapat ang modernisadong jeep para sa 40 milyong Pilipino na commute araw-araw? Uh, magandang uh, araw din, Mr. Peñalosa. Magandang katanungan po na kung sasapat po ba ang moder modernized na jeep sa 40 milyong katao. Para sa akin, uh, hindi siya sasapat po sa kadahilan ng kung ang modernismong jeep po ngayon na kasalukuyan ay meron po tayong uh, 5.3 uh, thousand na electrical jeep na nag-ooperate sa Pilipinas. So hindi po siya ah uh, diyan kahit diyan lang po nabasihan ay uh, hindi po sasapat para sa mga uh, 40 milyong katao na Pilipino na nagko sa araw-araw. Dahil ang Egypt naman po ay may limitado lamang na upuan o uh, ruta na sa umiikot sa Manila. And dito naman sa kung magbibigay man ng ibang alternatibong solusyon ang gobyerno, mas okay siguro na bibigyan nalang pansin ang ibang transpor trans transportasyon, uh, bilang tulong din para sa 40 40 million na katao na Pilipino na nagkukumyot. Uh, example na lang po ng trend, mga bus, tsaka mga motorsiklo at higit na mas importante ang mga dadaanan nito na sana hindi sa ng mga biyahe. Yun lang, yun lamang po. Salamat po Mr. John Raymond sa pagbabahagi po ng inyong ideya. Um, Mr. Ask na lahat po nang dito sa webinar. Meron pa po bang mga katanungan para sa ating mga speaker, sa ating mga participants? Tingin nyo po. May mga karagdagang po, po ba kayong gustong italakay? Mr. At Mr. Romwell, sige po. Salamat po sa pagbabahagi, Mr. Romuel Rolle. Um, may katanungan po sana ako para sa inyo, Miss, sa isa nating taga pagsalita, Mr. Albert Munoz. Uh, sir, bilang isang bahagi ng asosasyon ng mga tsuper, anong tingin mo ang dapat gawin alter, gawing alternatibong paraan para itigil ang pag-phase out sa mga jeep? para ma-preserve ang ating kultura. Uh, wag po nating kalimutan na galing pa pong ibang bansa ang mga nag-a-admire sa ating jeepney dahil ito po ang pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Narito po ang mga ilang sikat na tao. Tapos si sila. Si Stephen Curry, si Kobe Bryant na yumaon na pati na rin po ang Hollywood star na si Vin Diesel. Um, yung kultura at mainto yung pag-face out ng jeep. Dapat mag-provide sila ng electric engine para sa kahan ng jeep or gumawa sila ng solution ng problem. Pwedeng i- doing solution para dito pero para sana ito yung pinaka-the best na pwede nilang gawin. Yan lang. Salamat. Salamat po sa inyong binahagi at sa pagsagot sa ating mga katanungan, Mr. Albert Munoz. May karagdagan pa po bang tanong para sa ating mga naririto? Yun. So, salamat po sa inyong partisipasyon para sa ating programa na jeepney phase out, ihinto para sa mga estudyante at empleyado. So, ba, isa pa, paragdagang yung promotion pa ba po. Bakit nga po kaya natin napili na ito ang maging ating pamagat? Sa kadahilanan po na sila po ang mga sobrang maapektuhan ng mangyayaring pag-phase out at magiging transition po mula traditional jeepney to modern modern jeep o yung e-jeep. Alalahanin po natin ano nangyari nung nagkaroon ng jeepney strike dahil sa pagpo-protesta ng mga super nating driver. Sa mar marami pong mga estudyante ang stranded po sa mga iba't ibang parte ng lugar dito po sa atin sa Cavite. At uh, yung mga empleyado din po, nahihirapan din po sila. Yung mga minimum wage earner po na wala naman pong sariling service sa punta po sa kanilang mga pupuntahan lugar. Uh, yun lamang po para sa ating programa.